So, yun guys, uh, magandang tanghali. Ganun pa rin guys, inano ko lang siya. I-continue ko lang siya. So, ito, mag-arrange naman tayo ng ating mga paninda. So, medyo madami tayong gagawin. Sobrang dami. Ayan, nagkalat. So, ako lang mag-isa guys. Wala na ang aking tsusawa kasi pumasok na siya. Uh, kasi holiday kahapon. So, ngayon ang pasok niya. Ayan, so isa-isahin natin ng arrange. Papalaban na naman tayo. So, gamit tayo ng gunting guys. Huwag tayong, uh, minsan kasi may malambot, di ba? Pag ginano natin malambot. Pero para sigurado kasi minsan talaga kala natin, okay lang na ganunin sa kamay natin. Tapos minsan na pipilas, nabubuksan, sayang. Lugi na. Yan. So, punuin muna natin yung ating lagayan ng mga candy kasi wala nang laman. So, ito overload na Cloud nine. So, bintahan ko pala nito guys, yung classic ten, tapos yung overload uh, nineteen. Lagay na natin lahat. So, ayan, puno na siya. May natira pa din dito. Para uh, less sa ano, yung diba, tambak-tambak pa. Ay, medyo na, yun talaga guys, no, nakakapagod yung mag-arrange. Masarap lang mamili, pero pag nag-arrange na, yun talaga nakakapagod. Tsaka, kasi titingnan mo pa yung price minsan. Uh, kaya ang ginagawa ko, uh, display muna. Pagkatapos display, saka ko chine-check yung aking mga presyo. Tapos, saka ko sinusulatan or binabago yung price ko para hindi matagal. Pero minsan talaga, may, uh, pag sa displayhan talaga, minsan maabot ng dalawang araw, tatlong araw, hindi mo katapos. <laughs> Diba? So, daming relate dyan. So, bintahan ko pala ng ganito guys, yung X L na diaper ay eleven. Pag yung large, ten. Pag medium, nine. Pag double X L, twelve. So, ito naman, bintahan ko nito ay twelve.
Ay, grabe. Grabe. Tuloy yung pawis ko, guys. Pakainit. Dami ko mang gagawin, no? Namadali ko lang kasi pag may bumili, di ba? Ang sikip. Ayan. So, yung mantika, lalagay ko na. Ito yung mantika natin. Ayan, yung twenty-four pirasong mantika. Lalagay ko naman siya doon, guys. Doon sa may ilalim. Katabi ng itlog, doon sa may gilid. Kuha lang tayo ng gunting. Wala tayong gunting. So, ito yung ating mantika. Ayan, twenty-four piraso. Ayan, C L C. Cost nito, guys, nasa twenty-six point something, mga almost twenty-seven. So, benta natin ng thirty-two. Yan, may five pesos tayo sa isang bote. So, yan, o, dalawa na lang natira. Ayan, at least knockdown yung isang karton para lumuwag. Luis, pasuyo na! Patanggal tong karton. Oops. So, lagay ko naman yung ating M P tsaka Alfonso sa taas.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't.
Ano talaga guys, pag nagdi-display, dire-diretso kasi pag hindi mo didiretso ng ano, tignan mo pawis ko. Pag hindi mo didiretso ng tawag dito, display, mas lalong nakakatamad. Tatagal, tatagal yung, kasi minsan inuunti-unti, <laughs> ganun, ganun din ako minsan. Yung inuunti-unti ko yung display ko. Kasi minsan nga nakakatamad nga. Ay. Pero pag nakikita mo yung dire-diretso, tapos wala, kumukonti na lang, konti na lang yung display mo, parang, ay, nakakawala ng ano, pagod din. Parang magaan na sa pakiramdam, magaan sa paningin. So, meron tayong Pocari Sweat na maliit, tsaka malaking Delight. So, yung presyo pala nito guys, titingnan ko para at least uh, may idea tayo. Grabe pawis, oh. So, yung Delight guys, ang cost niya forty-five. So, pwede natin ibenta. Kano ba? forty-five. ten pesos? <laughs> eight lang. Siguro dagdagan natin ng eight. So, forty-five, fifty-three. Benta natin ng fifty-three. Yan oh. Malaki na. Diba? forty-five. fifty-three. So, meron tayong eight pesos sa kada isang ganito. Tapos, yung gate, uh, Pocari Sweat naman na maliit, three fifty. three fifty milliliters. Ang cost niya thirty-two seventy. Pwede natin ibenta. So, almost thirty-three na siya. Dagdagan natin ng five. thirty-eight din. thirty-eight din ang bentahan. Ay, thirty-eight to guys. Tapos, ito naman ay fifty-three. Yon.
Luluto muna ako guys ng daing na bangus. Boneless. Kasi la, ano na ata, twelve. Ano ba ora? Ano oras na ba? Naku guys, alauna na pala. <laughs> Hindi pa kami kumakain na ano ako, na na-busy sa pagdi-display. So at least konti na lang oh. Yan na lang. Konti na lang ba? May gas. May isa pa ditong karton. Box lang yan. Aray ko. <laughs> So yun guys, balik ulit tayo. Ah, nagpahinga lang ako saglit after kumain kasi late kain na din kami, mga alauna na mahigit. Tapos kanina nga nagluto ako ng ulam. Tapos balik tayo. Ayan, ang gulo-gulo. Dami pa. So continue tayo sa pag-arrange. So minsan guys, di ba, may time talaga na matumal, may time naman na malakas, pero pag ganyan na matumal, huwag tayo panghinaan ng loob, ganoon lang talaga. Hindi naman all the time ay madaming, uh, madaming, di ba, madaming pera yung ating mga customer para bumili. So may time din talaga na minsan hindi pa dumarating yung sahod nila or di pa sila nagkakapera, kaya minsan, uh, gipit paano muna, tipid-tipid muna sila. Uh, isa din yun, siguro sa may kalaban tayo, madami tayong kalaban na tindahan. So kahit ganon, laban pa din tayo. Kasi ano lang yan guys, eh, ang, ang labanan kasi sa, sa tindahan talaga, ano, diskarte, sipag, tiyaga, tsaka patagalan. <laughs> So mayroong ano dito guys, maliit, mga bubu-, may bubuwit, dalawa. Tinira yung ano ko, yung gatas ko. Gatas talaga yung tinira nila. Ah, uh, yung malaki. May tinirang malaki, meron din ganito. Talagang yun ang gusto nila. Kaya pag, pag sa gabi, tago ko na lang, lagay ko dun sa uh, malaki kong ano, malaki, malaki kong stante para safe lang. Kasi di sila lumalabas. Pag gabi, nandito sila. Ano naman siya eh, uh, kasi sobrang liit, kaya pag doon sa may roll up namin, medyo may nakauhang siyang konti, kahit nilagyan ko na siya ng goma sa may gilid para hindi sana bumuka, kaya lang bumubuka talaga siya. Uh, kaya, kasi sobrang liit din eh, maliliit na daga. Bubwit. So, ayun. Dinisgrasya. Pinakialaman ng aking gatas. Yung favorite nila yung gatas. Kaya.
So yun guys, uh, ano na, mag-aalas tres na po ng hapon. So hindi pa rin ako tapos, madami pa akong aayusin. Pero stop ko na po ang aking video guys kasi masyadong mahaba na siya. Pero ayan, at least kahit paano naayos ko na konti. Nakapaglagay din tayo <laughs> kahit konti lang, cloud nine pa lang naglagay ko. Tapos ayun pala guys, uh, medyo dami ko ng bungi-bungi. So yung ating mga dilata andito pa, hindi ko pa nalagay. So madaming kulang. Ayan. So, yung bigas natin, wala na akong bigas guys, ni isa. Walang laman. Wala tayong bigas. Tapos, ito, konti na lang ang aking bigas. So, order pa ako ng bigas, kaya lang, hindi pa daw sila nagpagiling. So, hintayin ko, kaya lang sabi, napakamahal daw ng bigas ngayon. So, napakadilim. Anyway, uh, yun lamang guys ang aking sinishare. So, madilim. Yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.